Hello mga pards, kumusta po kayo? Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. Ngayon mga pards, ang gagawin naman po natin, isang plantsa. Ang naging problema po nito mga pards, ayaw na pong uminit. Ayan. Itetest po natin ang ating multimeter mga pards at titingnan po natin. Okay, ayusin po natin itong kanyang saksakan at tingnan po natin yung ating multimeter kung gumagana. Ayan, check po natin. Okay, gumagana po yung ating multimeter at naka-calibrate na po siya. Ngayon, dito, pihitin po natin dito. Ayan. So, wala po tayong nakukuha mga pards. Nakita nyo naman po yung ating multimeter, buo naman po. Pero wala pong reaction nung tinest po natin to. So, ang gawin po natin mga pards, yung kanyang cord, itest po natin kung buo. Line 1 saka line 2. Okay? Okay, buo po yung kanyang cord at wala po tayong problema. Yan. Ngayon, dito mga pards, bubuksan po natin itong ating plantsa. Tatanggalin po natin itong cover sa ibabaw. Ayan, meron pong dalawang tornilyo yan. Aalisin po natin. Kaya panoorin niyo po yung ating video para po makakuha po kayo ng idea kung sakali man po magkaganito yung inyong plantsa sa bahay. Ayan po mga pards. Ngayon, meron pong tornilyo dito yan. Ayan, sa may likod. Aalisin din po natin yan. Yung mga ganitong plantsa, mga pards, mura lang to eh. Nasa ano lang to, nasa 500 to 600. Conforme sa ano, sa brand. Kaya yung mga plantsang ganito, pagka po pinagawa sa atin, eh hindi po tayo pwedeng maningil ng mataas. Kasi baka mamaya sisingilin po natin to ng mataas ang presyo. Eh konti na lang, bibili na sila ng bago. Kaya yung pagsingil po natin dito sa ating plantsa, eh kinakailangan po yung talagang ano lang, yung hindi ganong mataas. Eka nga. Pangkaraniwang nasisira lang dito mga parts sa ating plantsa, yung timplahan po niya ng init. Ayan po mga parts. Ito po yung timplahan ng init. Ituturo ko po sa inyo. Ito. Yan. Yan. Ito. Yan po yung pangkaraniwang nasisira sa ating plantsa. Pagka po ito hindi nyo na maitimpla at talagang wala na pong ibinibigay na init yung ating plantsa, eh palitan nyo na mga parts. Yan. Test po natin mga parts. Ito. Ang ginawa po natin, in-adjust po natin. Ayan. Tingnan po natin kung meron na pong connection. Okay. So, humigpit. Ayan. Ginawa ko, niluwagan ko ng bagya. Ayan. So, tingnan po natin mga parts.
Ayun, meron. Nagkaroon ng reaction yung ating timplahan mga pards. Ayan o. Mapansin-pansin nyo, ayan o. Nawala. Ayan o. Kayo na po bahala mag-adjust nito sa may timplahan po niya. Ayan. Pero ito mga pards, titingnan po natin kung magbibigay na po ng init. At meron na po tayong nakukuha doon sa ating multimeter. Ito mga pards, ito yung kanyang nakapagpapabigat. Ito yung pinakabakal po na aalisin po natin. So lagyan po natin ng sapin, baka po magasgas yung ilalim. Ayan. Ito, karton. Ayan. Alisin po natin to mga pards. At meron pa po tayong titingnan dito sa loob. Ayan. Ayan, ito. Bakal po ito. Ito po yung nakapagpapabigat dito sa ating plantsa pagka po tayo namamlansya ng damit. Hindi naman po kasi pwede yung magaan eh. So ito mga pards, yung thermal fuse niya. Ayan. Ito din po yung pangkaraniwang nasisira sa ating plantsa. Yung kanyang thermal fuse. Ayan. Meron po siyang thermal fuse. So ayan. So double check po natin mga pards. Okay. Yung thermal fuse, okay naman po yung kanyang thermal fuse. Ayan. Ayan mga pards, ito. Ayan po mga pards. Ikabit po natin to. Natanggal po kasi lumuwag. Ayan. Test po uli natin mga pards. Okay. Ngayon, ikabit na po natin yung ating kuryente na nanggaling sa ating cord. Ayan o. Sa may saksakan mga pards, ito. Ayan. Magkatabi lang po siya dito. Saka ito po yung kasama nung ano, yung umiilaw mga pards pagka po inon natin yung ating plantsa. Ayan, magkatabi po yung line 1 saka line 2 ha, mga pards. So ito. Ito po yung umiilaw. So ayan, test po muna natin mga pards. So ayan dito mga pards, ito. Ito po yung ating line 1 saka line 2. Ayan, umikot po siya, ayan. Yung isa po nagdaan sa ating thermal fuse. Okay. So test po natin mga pards.
Yun. Ayan o. Ito yung ating thermal fuse mga pards oh. Kaya kung lagot yung ating thermal fuse, hindi po magre-react yung ating multimeter. Wala pong reaction. Ikabit na po natin to mga pards. Ayan. At tignan po natin kung ito po ay iilaw. Pagka po kasi umilaw na to, ibig po sabihin yan, iinit na po yung ating plantsa. Ayan. Plug in po natin. So, ayan, ito mga pards. Tinitingnan ko po kung may ground. Ayan. So, wala naman pong ground. Ayan, i-plug in na po natin. Ayun oh. Kapansin-pansin nyo po mga pards, umilaw na po. At nagiinit na din po ito. Ito, yung ilalim. Ayun oh. So, okay na. Naka-unplug na po yan. At ilalagay ko na po ito. Ganun lang po mga pards. Marami po salamat.